Tingnan niyo guys, mga tangkuloy na nakay karusa, oh. No? Mga tangkuloy, oh. Ha? Nakay sa karusa mga tangkuloy, oh. <laughs> Ayun. Yun ang service ninyo. Wala na ba sasakyan ng iba dito? Yun lang ang kalabaw, hinihila-hila sa kalabaw ng chariot na yan. Ayan. Yan oh. Tago pa. Ayaw pa mapakita sa mukha. <laughs> Yun mga idol oh. Naghakot po kami ng gulay ngayon mga ka-idol. Kasi hindi mapasok yung gulayan namin sa salakyan ng tulad ng tricycle. Kaya hinahakot ng mano-mano ng kalabaw. Nandun na pong iba sa ating ano. So update po tayo ngayon sa ating sitaw ng harvesting mga idol. Is almost 300 kilos now. Is marami talaga idol. Dumami kasi ang ganda ng panahon. Umulan-ulan minsan. Tsaka malamig rin sa tuwing gabi. Yan o, nakota-akota namin yung gulay na yan. Yan. Sakyan, pitik. Inano ka ba? May parada ka na? Gi.
Tawad, mama.
Ito. Ayan. Ayan. Aw, ako na. Ako na, hali dake. Aw. Oh. Tapos naipit na cellphone dito mo. Kaya din eh. Ako na. Ito. Ako tagmaes, sasanggi na ako.
Harvest na po. Harvest na po. Sugod na pong kwarta.
<laughs>
Sugod na po.
Patay ka na laris ka.
<laughs> How, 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 how.
Aw. Kalabaw.
Makarga na po tayo. How, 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 how. Di kalabaw.
Markarga na po si Daddy.
Sasakyan. Sasakyang pang ano, bukid. Mga idol.
Video mo ko, Glad.
Yun, Glad. Ayan ang sitaw natin, mga idol, oh.
Pindutin mo lang. Pindutin mo na.
Ta, grabe yung camera harapan. <laughs>
Ayan. Diba? Karga tayo.
Karga na natin ang munting produkto natin.
Yeah. Bigat pala. Wow. Banti ko kayo. Okay. How, how, how! Patay yung upo natin.
Upo ba? Dalom.
How. How.
Upo, bro. Dalom.
Lata mo ba?
Hindi niya.
Ila, ila.
Dati, muna ubra na to. Ayan. Yan.
Okay.
So ito na yung ating produkto, mga idol. Kunti pa lang ating produkto.
Ano ang bigat yan?
Pangatlong harvest pa lang ito.
Yeah. So marami-rami ang ngayon. Ito ano ba ito? Upo lang. Kaya mo na.
Upo lang.
Upo lang. Yeah.
Hindi kaya. Yan. Yan na. Yan. So, ito na po yung ating ano, gulay, mga idol.
Wow. Wow, what's up?
Pangalawang ano na, pangalawang
What's up? What's up?
Trucking sa ating karosa.
Oo.
So, nandun ang iba.
Ang ating sitaw, mga idol,
Marami yung sitaw natin ngayon ay almost 300 kilos yung sitaw natin.
almost 300 kilos.
So shout out sa lahat ng mga farmers na katulad namin.
How, how, how. How, how.
Kaya tuloy yung trabaho nyo, ano yung ginagawa nyo.
So magtatanim pa tayo.
Kasi Tira sa gulay, mga idol.
Marami. O, tira tayo sa gulay. Para tayo ay may kikitain, mga idol. Diba? Oh, ito lang sasakyan namin para
Para magladit.
pumasok dito sa ating bukid, oh. Okay. Magbiyahe na po tayo.
Buhatin na lang natin itong natitira.
Ano magdala?
Ayun. Yun, magbiyahe na tayo, mga idol. Ilang minutes na to? Okay. Tingnan nyo po, idol, nabigatan talaga ang ating kalabaw. Tingnan nyo po, ang dami ng dala. Mabigat-bigat to. Ayun. Ayun. Di ba? Di ba? Mas mahalaga talaga kapag nandito tayo sa sakahan ay mayroon tayong kalabaw. Kasi sa tuwing mabigat yung dala natin ay napakinabangan. Yun nag-aalsa ng ating mga bigat na dala. Ito ay naghihila. Oh, shh. Dugda ka mo kay inas, unas dito mo. Shh. Ayan. Yan. Yan. May gani, sa sinir pa ini. Pero ano? Kala ko ba rapok na to? Kaya matibay pa pala yung ginawa ko sa sasakyan ng ano, gulay ko.